Mga kaisan, magandang umaga po. Ari po ay ano, baga ng ano mga kaisan, baga po ng baka. Ay susubukan ko ta, ako'y permi naglalaway. Ito sikat na sikat po ngayon ay wala naman kami makita ni Mrs. na nagtitinda po sa ano, dito sa Quezon. Siguro meron, ay hindi lang namin tukoy. Ay di, yan, lulutuin natin. Pero hindi ko alam kung paano pagluluto noon. Ipiniprito, ay pero feeling ko ay malansa. Kaya, yan, lagyan po natin ng paminta, tsaka po tanglad. Sariling ano na lang po natin, version. Tsaka laurel. Akin po munang ano, ilalaga ko ng kaunti. Saka ko po kahit mga pag lumambot-lambot, akin na lang pong titingnan mamaya. Lagyan ko na rin po kaya ng lemon. Pipigaan ko po para baka po mawawala-wala ang lansa. Feeling ko lang malansa. Peritos na baga ng baka. Baka po ito. Hindi po baboy. Hindi din lang po kami natuloy pag-aani ay. Gawa ng dag-iman po ay. Pang ultimato mga kainsan, may lansa pa ng kaunti. Akin pong tinikman pero luto na. Ari po, lalagyan ko po ng dahon ng ano, lukban. Mabisa din po itong pantanggal ng lansa. Mga kalahating oras pa. Pero medyo labog na po mga kainsan. Talagang sabi nga ay pag kinagat ay hindi na parang gatil. Ah, ay luto na po. 2 oras mga kainsan. 2 oras nilalabog. Ah, pwede na ito. Malambot na. Baka naman matunaw. Akin lang pong hihiwain ng kasarapan. Ah. Ayan. Labog. 2 oras po. Hihiwain ko po muna ng ganari para mabilis lumamig. Baga ng baka. First time ko pong makakatikim na rin baga ng bakang ari. Baga ng baboy ang kalimitan. Ganari kalaki, ang masarap. Isang subo. Atin lang pong gagayat-gayatin ito. Saka po natin titimplahan. Maganda po inyong lalabuging maigi pag hindi nyo po nilabog. Ah, ay para po kayong nangangatngat ng ano, interior. Kailangan po talagang labog. 2 oras. Talagang kasarapan na. Pag gusto niyo 3 oras, pwede rin. Ari po inabot ng 2 oras, matagal din. Yari na mga kainsan. Titimplahan po natin. Gusto ko po yung maanghang bago iprito. Wari ko yung masarap din pulutan. Ay ano. Ay wari ko ilang tipo din na mapapatumba nito. Ito palang papainom ko sila sa kanila. Pagkatapos mag-ani, kailangan mga 3 ganto. 3 baka.
Tatlong baga. Nain na po yung ating nagayat na lambot. Ipiprito na po natin ito. Lalagyan lang natin ng paminta, bawang, tsaka kabang sili po, spicy. Tsaka po siling haba. Ah, bago iprito, kaunting toyo. Tsaka po konting suka. Kaunti lang mga kaisan. Sariling bersyon natin. Eh ano sarap ay. Sikat na sikat ito ngayon ah. Ewan kung makuha natin yung lasa. Pero hindi pa tayo nakakatikim eh, kung ano talagang lasa niya eh. Tsaka konting barbecue sauce. Kaunti lang. Wala tayong oyster sauce ay. Kaunti lang mga kaisan. Hindi ko na igayak. Kaunting asukal. Kaunti lang. Baka naman sabihin may pare yung pinulutan mga kaisan ah. Ang dami ng asukal. Saka natin imamarinate ng kahit mga ano po 15 minutes. Ay wari husay aray. Nako. Mag-aanghang-anghang. Kaunting tuyo pa. Depende po sa inyo. Kayo na po ang bahala. Kung anong gusto ninyo. Kung gusto niyo sobrang anghang. Mahilig po ako sa maanghang ay. Kami, buong pamilya po. Suabe. Atin po munang isasangkot siya ng kauntian. Saka po natin ipiprito. Amoy palaang ay. Amoy palaang mga kaisan, suwabe na. Parang ating aado-adobuhin. Pero pwede nang ganun ay ano. Suwabe na. Paigahin ko lang po ng kaunti. Paipaiga. Parang pasisig na yung bersyon natin ah. Piprito ko na po mga kaisan, pritos. Atin pong ipiprito na. Mas masarap po ipagprito daw ito. Prito. Ah. Tatanggalin po natin ang langis niyan at talagang mamantika. Pirito po ay. Hindi ko na po dinamihan ng mantika. Ayos na po iyan. Masasayang naman. Atin lang pong paiigahin ng kaunti. Piritos na. Ay. Pag hindi ka nakakain, sabihin mo na may laso. Ah, pagkasarap pala ito. Tinikman ko na mga kainsan ay suabe. Akin lang pong pinapaiga-paiga ng kaunti. Aahonin na po natin. Peritos na po ah, oh. Ay, parang isasama ko na pati mantika mga kainsan. Maiging tapik. Tapik sa bahaw, papakin.
Ah, yari na mga kaisan. Kulang kulay alikagilaang pero masarap po. Akala may sunog pero hindi. Tsaka papartneran ko po ng ano. Pumitas po tayo ng upo mga kainsan ay. Pumitas po tayo ng upo. Papartneran ko po. Magbubulang lang tayo ng upo mga kainsan. Bulang lang na upo. Gagawa po tayo ng ano, sausawan. Bulang lang na upo mga kainsan. Pang ano, pang partner po doon. Yan, meron daming langaw. Ano, eh, nakakasura ay. Ay, mama, yung nga pala, kaya maraming ganyan. Kailangan ko rin babalatang mabilisan. Magtitimpla po tayo ng suka. Maigi rin pong sausawan. Pipitas nga pala tayo ng upo mamaya-maya mga kainsan. Hindi ko nga pala napitas po yung kabila. Ito yan, ang sarap kahit ito lang ang ulam mo. Ano po? Ang sausawan lang na may ano, toyo at kalamansi. Lalagyan ko lang po rin ng asin, paminta, tsaka luya. Yari na po rin. Mga kainsan, ako ba'y nagtesting ng lettuce? Yan po, inihagis ko din eh. Nagkaigi po yung lettuce. Ayan oh. Ayos eh. Lettuce. Ito po yung dalawang klaseng lettuce mga kainsan. Ah, dalawang klaseng lupa. Yung isa, may mga bunot na giniling, tsaka vermicast. Saka ito. Ito yung basta lupa lang. Magkaiba ang diferensya oh. Ano po, mas nagkaigi yung ganito. Sasahog din po natin yan. Ari po, may sili pang mga natitira din eh. Oh. Ah, sausawan po may suka.
Ano po ang sausawan ng ating baga? Sili na may suka. Mga kaisan, mag-aalauna na ay wala. Ay, ayun! Ay, abot na abot. Utahoy!
O, dali, kakain!
Akala ko may baon kayo ay. Dali, ay sabay-sabay na.
O, hala.
<laughs> Tatay, kain na. Toy!
Kain na! Ay, paliwan lang.
<laughs> Inaabangan po namin eh, mag-aalauna na, wala pa. Mga kaisan, kakain po ito oh.
Nakakain po.
Ako ay magkakamay na talagang yan ang swabe nito.
Sarap. Bulang lang rin, sarap. Bulang lang. Kakain po tayo.
Nagbibihis lang ay.
Bulang lang, oh.
Kain ho, mga kaisan.
Kakain po talaga po.
Sarap yan natin na naman.
Tatay, oh, sili, oh, nay, sili, oh.
Oo, tol. Sarap po may sabaw.
Gusto ko pa yung maanghang ay. Ito is, sikat po natin ito sa Maynila. Kakakamay ka ba, tay? Ay, oh.
Silok, silok.
Baga. Yan po talagang ganyan ang kulay, baga ay.
Baga ng kaba, baka.
Kakain po, mga kaisan.
Kakain po.
Ano ba?
Yun, tol! Tol! Ay!
Sarap na rin. Oh. Parang biko yun, ano, tol. Style biko ito, ah. Baya ko.
Masarap po tuloy Bombay.
Bombay, ano.
Na lutuin niyo ito, Bombay.
Eh, inyo ba binabalot sa dahon?
Oh, binabalot. Oh, tol, dali na, po. Ayun sanang mantika itatapon ko, nilagay ko lang sa ilalim. Parang pwedeng tapik ay.
Sarap. Isa, ano?
Ito, nilagyan ko ito ng ano, dahon ng laurel, luya,
Balibal. No. Kaya pala, ano, bango, ano.
dahon ng langka. Pakaanghang ito.
No.
Pakaanghang Super anghang ito.
Sarap nga.
Yung
Yan, tol, sarap. Namusuka.
mga kaisan, ihahatid ko muna si tatay. Nakikipaglibing daw po. Tatay.